Hmm, sariwang-sariwa yung sapsoy. Ayun, good morning mga kahamog. Pakishare naman ang ating video at pakisubscribe na rin sa lahat na hindi nakasubscribe yan. Ayan, maaga tayo naglatag ngayon. O yan, makulimlim pa rin ang ating panahon. At tiyaga-tiyaga lang sa pagtinda kasi mahal ng ano, mahal ng mga bilihin, yung mga gulay. Ano, grabe ang dilim ng panahon. Anong oras na yan, ha? Mag-alas otso na. Oo. Ayan. Madilim ang kalangitan.
Wala ka nagdara ka mga dito banta?
Walang pansit, ma?
Ha?
Walang pansit.
Ah, bawang pansit. Ah, mamang nagluto pansit, oh.
Tayo bumili ng ano eh. Kaya nga eh.
Wala nga daw siyang handa.
Mang, happy birthday, Mang!
Wala nga daw siyang handa.
Mang, happy birthday! Ha? Ah? Katay ka ng isang baka dyan. <laughs>
Ubos na yung manok nila, ano?
Aba?
Eh, kasakit ba? Ano, doon tawag sa amin yun. Oo, kasi ba?
Pati yung mga isda guys, ang mahal niya, no? Hmm.
May wala ka ng manok ngayon.
Dito to guys, guys sa kabila. Sa tindahan namin isa.
May mang
Yung gulay dos, kabila, akin naman yun.
anang salamin sa mata ma.
So yun, God bless po. Ingat po ang lahat ng mga bumibiyahe at ingat po sa mga sakunang nangyayari dito sa atin. Ayun mga kahamog, pakishare ng video at pakisubscribe na rin. Maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat.